Okay, meron lang tayong sagutin dito sa tanong, no? Meron nagtanong sa atin dito. Idol NORCHER, kapag po ba inverter ay puro twelve volts at kapag uh, naman uh, non-inverter ay two twenty volts o hindi po ganon, o kaya po ay screwless ay two twenty volts at kapag may screw ay twelve volts? Pa-explain Idol, pangdagdag kaalaman. So ang tinutukoy dito ni Sir ay yung inlet valve motor, no? Yung inlet valve motor ng isang automatic washing machine. So sa tanong na ito, no, hindi lahat ng inverter ay gumagamit ng twelve volts, lalo na sa inlet valve, no? So maraming inverter na ang ginagamit nila ay two twenty pa rin pagdating sa inlet valve. Usually motor lang yung inverter tulad ng Whirlpool, yung ibang L G, yung ibang, hindi lahat, no, hindi lahat gumagamit ng uh, twelve volts, no? So kadalasan kahit inverter yung washing machine, ang gamit nila na inlet valve ay two twenty pa rin, no? So tingnan nyo siya doon sa, mayroon naman siyang plate, no, or nakalagay doon kung twelve volts siya or two twenty, or mache-check nyo siya gamit ang tester kung twelve volts ba or two twenty, no? So mayroon na tayong ilabas na vlog niyan, no? So hindi rin lahat, yung lahat ng uh, non-inverter, so sure ball yan, ang gamit niyan is two twenty. Basta non-inverter ang washing machine, lahat yan, uh, two twenty volts ang gamit na inlet valve, no? Unlike sa inverter, mayroong gumagamit ng twelve volts, mayroon din gumagamit ng uh, two twenty volts, no? So kailangan ma-check nyo siya, no? Ma-identify nyo siya kung uh, anong uh, voltage ang gamit niya, no? Kasi ang kadalasan sa experience namin, ang gumagamit lang naman kasi ng twelve volts inlet valve inverter ay si L G, no? So siya yung may twelve volts L G. Pero yung mga Samsung L G ay ang gamit niyan, uh, Samsung washing, ang gamit niya ay two twenty pa rin doon sa mga inverter niya. Sa Whirlpool, kahit inverter, two twenty pa rin yung inlet valve, no? So doon naman sa isang tanong pa, yung uh, screwless at saka yung may screw, no? So wala, no? Wala. Mayroong screwless na twelve volts, mayroong two twenty volts, no? Mayroong, kaya kailangan ma-check talaga, ma-identify. So ang mahalaga kung bagong technician ka, alam mo sukatin gamit yung tester yung isang twelve volts at saka two twenty volts, no, na inlet valve, no? So through resistance magagamit, makikita nyo siya kung twelve volts ba siya or two twenty volts, no? So mayroon naman tayong na-vlog niyan sa inlet valve, no? Tingnan nyo lang, makikita nyo na dyan kung anong difference ng twelve volts at saka two twenty volts, paano siya i-identify, no? So yun, no? So sana masagot natin yung tanong mo, sir. Thank you.